Sa linya ngayon si Ma'am Dana Sandoval, ang spokesperson po ng Bureau of Immigration, baby girl. Good morning po, Ma'am Dana.
Good morning. Good morning po, Manong Ted, D J Chacha.
Opo, pasensya na po kami ho lamang eh, kukonsulta po sa inyo, ha? Opo, kasi alam niya man po siguro ninyo, no, naglabas na po ng statement ito pong uh, si former Judge Felix Reyes na ngayon po'y P C S O chairman, at may sinasabi siya dito, no, sa kanya pong statement dahil nga sa na siya po'y iniuugnay dito po sa kontrobersyal na kasong ito ng mga missing sabungero. Sabi niya rito, I would also like to authorize the Bureau of Immigration to disclose my travels abroad from the time I retired from the judiciary on October first, twenty twenty-one up to present to dispel any notion of travels abroad with prosecutors and judges. Uh, ito po yan, public, ano po ito, statement nito pong si uh, former Judge uh, Reyes.
Oh.
Ito ho bang ganito pong statement ay maari nang ituring na waiver niya sa kanyang uh, privacy at maari na pong mag uh, humingi ang taong bayan, ang media ng totoo nga pong travel uh, records niya sa B I?
Actually, Manong Ted, yung ating travel record, travel history is protected po ng data privacy laws ng ating bansa. So, kinakailangan para ma-share po natin publicly ito, kailangan written, informed, at saka specific yung consent niya. Um, ito po, medyo generic po yung uh, nilabas na statement na consent. Pero, Manong Ted, pwede naming i-share itong information na ito sa mga uh, government agencies, competent government agencies, na kinakailangan yung data na ito sa investigation na ginagawa po. So, maaaring sa N B I, halimbawa, saka sa D O J, halimbawa, para magamit po sa investigasyon.
Mm-hmm. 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 Yun. So, kumbaga, ma'am, kailangan pa po talaga ng specific written instruction, ano po, address sa Immigration Commissioner stating na the former judge is waiving his rights, no? Dito po sa Data Privacy Act na ito at may instructing the Immigration Bureau to reveal ah, uh, sa publiko itong travel records niya. Ganun po, ma'am?
Um, tama, Manong Ted, kasi pinoprotektahan niyang data na yan ng uh, batas natin.
Mm.
Pero itong data na ito, pwede pa rin nating ibigay sa korte at saka sa investigating authority.
Mm. Oo nga po. Oo, kasi well, uh, yung nga ano, kung kung merong na nga pong kaukulang investigasyon ang mga uh, mga otoridad. Eh, kasi po uh, kami dito sa media, nung binabasa namin ito, eh akala namin ito ho kasi ay uh, public statement na pwede nang, pwede nang maging ano, kumbaga eh uh, waiver, no?
Mm-hmm.
Oo, na maituturing para kami magtanong sa inyo at ito po iba'y inyong ilalantad. Hindi pala pwede. Yan ang klaro.
Sa, ngay- sa ngayon po, hindi pa po pwede. But Manong Ted, ang gagawin po ng aming opisina ay susulat din sa kanya para po malinaw ang kanyang uh, pagbigay ng authority na ilabas or i-disclose po ang information.
Mm. <clears throat> Mm. Mm. Okay, well at least eh, naiklaro natin to. Si Chacha kasi masyadong interesado ko agad rito eh. Eh sabi ko, hindi nga pe pwede yan, Chacha.
<laughs>
Eh kasi, ha? Oo, ngingiti-ngiti ka lang dyan, tatawa-tawa ka lang dyan, para kang ano ah. <clears throat> Anyway, o sige, so,
Medyo high profile case kasi to, meron din akong tanong dito kay Ma'am
mm.
Yes.
Dana.
Oh.
Sa mga ganito po ka high profile case na medyo sensitibo, sabi niyo po kasi kailangan written.
Mm.
Dito po sa kanyang statement, meron nakalagay eh na date din mismo.
Mm.
So even if written statement to released to media, hindi pa rin po talaga to considered dun sa sinasabi niyo na specific dapat.
Yes, um, kailangan po ay explicit and documented yung consent. So kailangan nakalagay po specific kung ano yung purpose, ano yung information na kailangan natin na maaari nating i-share or hinihingi niya.
Mm. Mm. <clears throat> Opo.
But yun nga po, susulat po tayo sa kanya para makuha natin itong mga detalye nitong sinasabing consent na ito.
Mm. Okay. Opo, kasi nga po tayo pong lahat ay protected into hong ating ano no itong uh, uh, data privacy law na ito, kaya hindi basta-basta pwedeng pumunta ron kila Ma'am Dana, hingiin yung travel records ni numan.
<laughs>
Ano po, unless ordered by a competent court or authority. Yun po yung klaro. Okay.
That's right. Tama po.
Okay. Sige. So, uh, yung pong sinasabi ho naman ng PAGCOR na nagbigay sa inyo ng fifty million pesos bilang tulong pinansyal para po sa mas mabilis na deportasyon ng mga POGO workers. Natanggap niyo na ho ba ito?
Um, yes po, ito pong um, uh, bigay po na tulong ng PAGCOR uh, assistance para sa pagbubook po nitong mga tickets na ito kasi marami pa po ang hindi pa nakakapagbigay ng kanilang mga tickets, outbound tickets, and we think na maaring na ginagamit ito to delay their departure. So nagbigay po ang tulong ng PAGCOR para i-book po sila ng sabay-sabay palabas po ng bansa. So we're hoping by this month makapag uh, ano na po tayo, schedule na po tayo ng kanilang departure.
Okay. Mga ilan pa ho ba ito, ma'am, na hawak po ninyo ngayon na mga POGO workers na subject for deportation na naghihintay na lang po siguro ng ito nga, yung mga pamasahe?
Sa facility po namin, siguro mga nasa two hundred fifty pa po yung mga POGO workers.
Mm-hmm.
Um, including yung mga nasa ibang facility, siguro papalo pa po ng mga nasa five hundred.
Okay. Uh, yung pong sa P A O C po ba, uh, iba pa yon?
Yes, separate po yung facility nila. Uh, meron pa pong mga naiiwan doon. But kasama po sila doon sa mga makakasakay ng uh, palabas na po ng bansa.
Hmm. Okay, sige po. So, ah, ma- maliban po doon sa talagang pwede na pong pa- pauwiin, ano ho, ah, meron pa ho bang mga POGO workers na may pending case pa at hindi ho basta-basta maaari pong paalisin?
Ilan na meron pa pong pending, but majority those who were arrested doon po sa mga uh, POGO uh, companies dito sa Pilipinas. Wala naman po mga pending accountabilities. Itong N B I po, mabilis naman pong magbigay ng N B I clearance.
Mhm. Op.
May mga local cases sila. So naibabato po natin agad yan para sa deportation.
Opo, at when, when we speak of uh, POGO workers subject for deportation, hindi lang po ito mga Chinese. Ano po?
Yes. Um, apart from Chinese nationals, there are also a lot of Vietnamese, uh, Indonesians, there are other nationalities po from Asia din.
Hmm. <clears throat> Okay, and then kapag po sila ay na, panadeport, automatic yon kung taga saan silang bansa o yung kani, kung uh, kanino uh, kumbaga anong bansa yung uh, kanilang passport.
Yes, Manong Ted, yan po yung recent natin na resolution ng ating Board of Commissioners.
Mm.
Kapag ka po worker, diretso po sa bansa na pinanggalingan yung uh, country of nationality niya, uh, i-deport.
Mm. Mm.
Kasama po dyan, pagka-deport sa kanya, blacklisted na rin siya.
Okay, sige po. Yung pong Russian, uh, asa na po ngayon?
<laughs> Si Rashad po, um, andun pa rin po sa pasilidad natin kasi kung maaalala niyo po, um, nilipat siya sa local jails po natin, nakapag, nakapagpiyansa, bumalik po rin sa atin. So napunta ulit sa atin ang kustodiya. So ngayon, meron pa po siyang mga local cases at saka ongoing pa rin po yung deportation case nitong si Vitaly.
Ah, okay. Nakapagpiyansa po kasi siya doon sa kanyang uh, criminal case na bailable.
Yes.
Pero dahil meron siyang problema as a foreigner staying in the Philippines, kaya uh, agad din po siyang uh, po, agad din po siyang ano no, hinuli ng immigration para ho naman po sa kanyang mga immigration laws violations.
Yes. Balik din po. That's right po, Manong Ted.
Okay, sige po. So salamat na marami po, uh, Ma'am Dana, sa inyo pong panahon sa aming pong programa.
Anytime po. Salamat po. Good morning.
Thank you.